Bagag sa Pilipinas at tuyan dagitikang runa na damdamag di PTV Cordillera. Nasurok iti sa nga ribo dagiti negosyante kan umili iti nakipasit iti impatong palti BIR roadshow sa iti panagbayad iti buwis kan da duma sa gudayan the East of Paying Taxes Act. Adati report ni Christine Bornolia sa At Ati duga pila. Adua papel di kasapulan na suratan kem proseso? agbayad pa'y ititinawa na registration fee tapno lang mapagtalinaad ti validity ti panagparehistro. Kasta ti inaldawa sitwasyon dagiti taxpayers. Ngam ita, iti kabarbaro alintag ti Bureau of Internal Revenue nga ease of paying tax sa ana na marigatan pa'y dagiti taxpayers iti kasta awagas. Sigon kini BIR Commissioner Romeo Lumagi Jr., Maparpartakan ti proseso babaan iti tulong ti digitalization ken online processing babaan iti internet. Itong ease of paying taxes lo na to ang uh, ninanais nito ay mas magpadali ang pagbabayad ng buwis. So maraming provision dito na nakapaloob na mas mapapadali ang compliance at uh, mas makakatulong sa ating mga taxpayers. Una na dyan yung uh, uh, pagkatanggal ng annual registration fee na 500 pesos na taon-taon binabayaran na uh, hindi na po natin yan kinolekta ngayon taon kahit na malaki ang nawalang uh, revenues sa atin dyan. Ni Christine, 20 at ng Baybaya di tax, naragsak gapu iti daytoy adamang. Dinakamat na ama nagtak iti oras no ado dagiti iproseso da iti ahensya, amano mano ti pamayan ken iti ado alamisaan a pagdalanan titunggal tunggal dokumento. Actually, madaming bagay na natutunan kagaya ng, yun nga po, mas mapapashorten yung mga processes, which is actually kagaya, ng dati, sobrang tagal talaga, you really have to wait. Tapos kapag may kakausapin kang ibang tao, from office to another office, pag iba na naman yung kausap mo, iba na naman yung sasabihin nila. So, I think for taxpayers, mas maganda yung nabanggit ngayon dito na mas mapais, mas mapadali yung process, lalo na pag inaasikaso yung sa mga, um, tawag nito, mga BIR payments and uh, other legalities for BIR. Kabayatan na iti aktividad na iyon ay unay matlang iti ti tax. Inaklon ti ahensya ababaan iti buwis kat bumilbilag ti ekonomiya ti pagilian Maaramat dagiti kwarta para itinagduduma a proyekto kenserbisyo para kadagiti umili. Kapag tayo ang nagbabayad ng tamang buwis, nakokolekta natin ang dapat makolekta, hindi tayo masyadong uutang at uh, lahat ng pera na ito, uh, again, magagamit sa mga infrastructure projects ng ating uh, gobyerno at ang mga social welfare uh, services na binibigay ng ating pamahalaan. RR2, Cordillera Administrative Region would like to express our heartfelt thanks sa lahat ng mga nag-aten nitong na activity. Maraming salamat. Sa nga at agasot at taxpayers itinagduduma lugar iti rehiyon tinakipasad itinasao aktibidad. Christine Bornolia Sabaway para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas iti dadumapay at damag maitunos iti anti-plastic ordinance ti Baguio City, inartanganan ti Public Order and Safety Division ti Panang Kumpiskar, kadag iti plastic and styrofoams, ama maiparit nga aramatan na iti vendor iti unag ti malls, kan palengke. Panagaramat ti publiko ti alternatibo at pagkabilan kadag gatangan da produkto na irekomenda. Nagipadamag ni Janice Dennis. Itinapairten nga na kampanya ti a gobyerno ti bagyo kontra iti plastic kan styrofoams. Agrikrikos dagiti kamang ti Public Order and Safety Division kadagiti nagduduma nga establishmento iti siyudad. Tapno makumpiskar dagiti maipawil a plastic. Pasad daytoy ti ecological and green efforts ti siyudad tapno magsayan dagiti plastic a basura. Para ma-prepare -ma -ma na rin natin yung mindset ng ating mga mamimili at saka yung mga business operators ay in-intensify na namin po yung aming operations and you will see uh, what, what we have uh, collected so far. Sigon iti opisina, basit la ang nga iti obserbaran da nga agar-aramat iti plastic iti Baguio City Public Market. Ngam adupay laeng ang kadag iti establishmento iti sentro iti syudad. Manamnamamat la ang nga agturong da kadag iti babarangay nga agkumpiskar. We will definitely uh, visit the barangay hall first para samaan kami ng mga tiga barangay. Uh, but we will do this randomly and uh, the effect of that is yung mga nagbabalak siguro or currently na may supply, magdadalawang isip na yan kasi hindi nila alam kung uh, kailan kami pupunta, pupunta sa kanila. Gapuin dito, ikam kampanya dati alternatibo nga aramaten dagit umili iti panagpalengkeda ti opisina at call -kol collecta eco bags kanda dumapay nga alternatibo ama mabalin nga aramaten dagiti awanan iti bags. Nagpalagit na mutlaan ka dagiti establishmento ti anda a panagaramat iti plastic and styrofoams. Janice Dennis, para iti pambansang TV, iti Baru, a Pilipinas. Nagita dagiti kang runa na damdamag diti PTV Cordillera. I-like, i-follow, i-nagsubscribe subscribe iti social media platform CPTV PTV Cordillera, iti Facebook, TikTok, kan YouTube. Para iti PTV balita ngayon sa probinsya, siya ni Audrey Villena na imbangal daw.